Hello everyone! So sa ngayon, araw ng mga puso, kaya nandito po tayo sa Sagingan. Charot lang. So nandito po tayo ngayon, babalikan po natin itong mga uh, likod po ng Bernardino Farm. So sa mga hindi pa po nakarating dito, kasi as in doon lang po tayo sa bungad, tanaw-tanaw lang yung mga kabundukan, yung napakagandang view. Pero sa kabila na napakagandang view naman doon sa harap, sobrang napakagandang view naman din dito sa likod. Para ka na rin nasa paraiso po dito. So kunting hirap lang pagbaba. Ah, ito na may accessible na po siya. Pasok na po dito yung motor. Yung sa ngayon talaga, yung mga four wheels nyo, dyan lang muna ipapark sa taas. Konting walking, ah, walking, walking lang. Ah, konting, kumbaga, pagbabawas lang ng konting kolesterol. Yan, mararating nyo na po itong napakaganda naman ditong part ng Bernardino Farm. So sa mga naghahanap po ng murang lupa, ito po yung swak na swak po sa inyong mga budget kasi pwedeng pwede po kayo dito magtanim-tanim, mag-farm, mag-alaga ng mga manok. Pwedeng pwede po sa likod na to. So hindi naman siya totally likod kasi mayroon pong dinidevelop na resort dito sa may kabila. Yan, sa may madadaanan lang po. Halos napakalapit lang po nito. Walking distance lang po siya sa may sementadong barangay road. So, uh, konting-konting kayod na lang dito sa may kalsada na to, mapapasok na rin ito ng four wheels. So, sa ngayon, ito lang muna, road tracing lang muna, pero wag niyo pong ismulin dahil napakaganda po ng location na to. Ito po'y napakagandang part ng Bernardino Farm namin, uh, patag po siya. Yan. So may mga bakante pa dito sa may kabilang side. Yan, pwede pa rin po kayo mag-cut dito ng one thousand square meter, five hundred square meter. Yan, itong part na to may bakante pa dyan, overlooking po yan. Yan, itong part na to, bandang niyog. Yan, may bakante pa po dyan. Dito naman sa may sagingan. Yan, ito'y napakaganda. Kitang-kita mo dyan yung para kang nasa Tagaytay. Yan. So sa ngayon, ginugulo natin yung mga nagmumuhon dito para makita natin yung mga avail- available na mga location po dito sa may bandang uh, likod na to. Yan, hindi po siya. Pero kung sa, sa sunrise, kumbaga sa may uh, pinakasikat ng araw, hindi po siya likod dahil mas mauna pong sikatan ng araw po dito. Yan. So mas safe po dito sa napakalakas na hangin, sa mga sa baha-baha. Kasi itong part na to is de-develop.
Yan, lalagyan pa siya ng mga drainage, aayusin. Yung may mga part na medyo malalim naman, lalagyan yan, tatambakan yan. So napakaganda po dito. Once na, na uh, naayos na po ito lahat, dito nyo po makita yung naka, napakaganda po ditong part ng uh, aming farm na to. So yan, tuloy-tuloy yung pagmumuhon. Mayroon po dito na pwede po kayo mag-fish pan. Sa mga mahilig po mag-alaga ng mga hito, tilapia, magtanim-tanim ng gabi, mag-alaga ng mga itik, manok. So ito yung pinaka the best po dito. So sa halagang one thousand per square meter, grabe. Oh, asan ka pa? one thousand per square meter, meron ka ng farm. Yan. So para ka na ring artista nito na may mga farm, sila lang ba? So kayang-kaya nyo yan. Sa lahat, uh, pwede kahit wala kang trabaho, kahit negosyante ka, security guard, tricycle driver, or kahit anong trabaho, kayang-kaya mo to. Pwede ka magsimula dito sa kahit magtayo-tayo ka lang muna ng kubo. Yan. Importante, titulado po yung lupa. Pagka na-develop mo, wala kang pangambang palalayasin ka. So napakalapit lang po nito, simula po dito sa Quirino Highway. Ito po, ayan. So babaybayin na po natin itong Quirino Highway. Pagkagaling ka ng Quezon City, North Caloocan, San Jose del Monte. Ito po yung mga fifteen minutes drive lang. Ayan, andito na po lahat ng mga establishment. Andito na po yung school. fifteen minutes drive, pwede po mag-tricycle papunta po sa uh, area na yan, sa, dito sa aming farm. Ayan, andito na po yung market. So, kompleto po dito. Uh, pagka ano naman, pagka mag-commute po kayo, is dalawang commute lang, dalawang sakay lang po. Pwede mag-jeep, pwede mag-bus. So, tuloy-tuloy lang po yan. Wala pong traffic sa mga sawang-sawa na sa traffic. Pumunta na po kayo dito sa amin. Dito sa farm namin, wala pong traffic dito. Napakasarap po dito magbiyahe. Tuloy-tuloy lang siya. Yan. So pag narating nyo na ito, pagkagaling kayo ng Quezon City, Caloocan, San Jose del Monte, or Santa Maria, pag narating nyo na itong I Love Bigte, yan, itong circle na to, dito kumana na po kayo dyan. Yan. So ito yung way papuntang Bitbit River, papuntang Maramo River, oh, papuntang mga, marami po kasing tourist spot po sa area na to. So kung gusto nyo po na medyo mag-relax-relax dahil Valentine's ngayon, dalhin nyo po dito yung mga ka-date nyo. Yan, walang minus gastos po kasi murang-mura lang po yung mga view deck po dito. Mayroong mga kainan. So tuloy-tuloy lang. So sa muli po, ako po yung inyong Ahenteng Bisaya. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat.